Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon po ay August 8, 28, 2023. So dito guys, meron ho akong video na sinasabi ko po na ang number 28 is a wealth number. So ngayon guys, dahil nga po 28 ngayon and 8, the portal is still open. So meron ho tayong malaking chance na makapag-manifest po ng ating mga wishes sa buhay. So huwag ninyong i-start yung buhay ninyo sa week ninyo ngayon na maging mareklamo kayo sa lahat-lahat, na lahat na lang ng problema ninyo kahit hindi ninyo kilalang tao, dinadaing ninyo yung problema ninyo. So dito guys, iwasan po ninyo dun yung mga bagay na yun. Alam nyo ba guys na yung mga ibang tao nakikinig sa inyong mga problema, pero yung mga iba wala silang pakialam. In that time, pinagtatawanan pa kayo, lalo na kung kunikwento nyo na marami kayong mga utang. So dito guys, huwag ninyong gagawin ninyo lagi sa kapwa ninyo dahil yung mga iba walang pakialam. So dito guys, pwede po ninyong gamitin ito ngayon. Is a powerful po siya. And in the month of August guys, talagang tumataging pumapayagpag po itong code na to guys. Itong, ito na guys, and ito, 818 and 897. So dito guys, sinusulat ho yan dito. So dito guys, paano siya anon? Fehu is prosperity, wealth, and abundance. Fehu rune sign. Fehu rune sign guys, yan. And then ilagay nito, ito nga 8 infinity blessings po ngayon dahil 28, marami ho tayong ma-attract na blessings. And then isulat natin ito guys. Itong 520 7418. Ayan guys, 8 and 8. So, mas maliit po, okay lang po ano, kung ano yung ano ninyo guys. And then, isunod natin ito, 818. And then, itong miracle number na 8. Miracle for money. Money miracle code na to na 897. Ito guys is a portal. Ito guys ay unexpected money and infinity blessings, 888, infinity sign, Fehu. Ayan siya guys. So dito meron pa kayong pwedeng gawin. So pagkatapos ninyo yan, meron pa kayong pwedeng gawin guys. So dito, kumuha kayo ng bay leaves. Ayan. Dito guys, kung mahilig kayo tumaya ng mga number ninyo, I-drawing po ninyo yan guys. Guys, kahit ano pong ballpen ang meron kayo guys, pwede po ninyong gamitin. Kaso nga lang guys, lagi kong sinusulat, ginagamit po dito ang black pen. Ngayon naman ay green pen guys, dahil po ano, ayaw ko pong magkakaparehas yung mga ano ko guys, yung mga ginagamit ko kasi guys, nakikita po na tre-trace and binibigyan po nila ng issue. Ang akala ng iba, paulit-ulit po yung content ko. So dito guys, ang gawin po ninyo dito, may mga alaga kayong number guys. Meron akong video dyan pero uulitin ko dahil ito po ay nasa portal gate po tayo ngayon. Infinity Blessings, gamitin natin ng 888. So dito guys, pwede kayong mag-write dito ng mga alaga ninyong number. Dito guys, mga alaga ninyong number. Kunwari po ang alaga ninyo dito guys ay 6, 14. So guys, pwede ninyo siyang isulat dyan. 6, 14. Ayan. Pwedeng pa ganyan. Pwedeng pa ganyan guys. Gawin ninyo. So, paano ninyo ito gagamitin guys? Paano ninyo ito magiging mapag-magic to? Iganin niyo siya and then dito humiling kayo na itong number na to papalabasin niya and kumbaga mag-manifest kayo na nanalo na kayo. Yung kumbaga i-ano po ninyo na itong number na to ay lumabas na bilang isang first prize, ganyan. And then ito guys, ilapit ninyo sa bunganga ninyo and banggitin ninyo na manalo kayo, manalo kayo, lalabas ang numero na to. So ayan guys, banggitin nyo siya and then yung pong ano guys, yung Fortuna, Alegria Riqueza Fortuna. Ayan guys, banggitin ninyo ng paulit-ulit. Tawagin niyo na yung Lady of Fortune na si Fortuna guys. Anuhin po ninyo para matawag ninyo ito guys. And pagkasunugin po ninyo ito, sunugin po ninyo yan guys. And then ilagay ninyo dito sa left na palad ninyo yung abo and blow on air ninyo. Guys, kung wala kayong bay leaves, itry po ninyo ito guys. Itry po ninyo sa papel. Pero hindi ko po sigurado dito sa papel guys. Pero sa bay leaves guys, proven na po siya. So ayan, mag-drawing lang kayo ng ganyan, ng triangle. Isulat lang naman ninyo yung 8. Ayan guys, pasensya na kayo ah. And then dito sa gitna, isulat nyo. Same po yung process, ano nyo guys. And then i-burn po ninyo. Kailangan ninyong i-burn. Bakit itong bay leaves guys? Kasi ang bay leaves po guys ay nasa fire sign. So nasa Leo tayo ngayon. Ito guys, i-burn ninyo ito and then talagang humiling kayo ng yung talagang kahilingan talaga para matupad po yung wishes ninyo na manalo, lumabas yung numero ninyo guys. Ngayon naman kung hindi kayo tumataya, pwede ninyong isulat yung wishes ninyo dito sa bay leaves and i-burn nyo. Kasi yung bay leaves ngayon guys, malaki po yung ginaganampanan niya ngayon. So, wag ninyong kakalimutan gumawa ng pampaswerte dahil ngayon po ay Wealth Day. Wealth number is 28. 828 guys.
Maswerte po ngayon. So, para ho maka-attract tayo ng mga more pampaswerte. And guys, gawa ho tayo ng mga ganito para ho, kumbaga, magkaroon tayo ng unexpected money, unexpected blessings. And wag ho nating kakalimutan na babanggitin ang Alegria, Riqueza, Fortuna, Oro y Miel, Fortuna Favente, Fortuna Conjuro Ades. Gracias, gracias, gracias. Yun guys, so ito ang inyong Ate Dhang. Nagbibigay po ng mga tip ko sa inyo na ngayong Monday ay mabisa pong humiling. So start natin yung week natin. Be positive po tayo sa lahat ng ginagawa natin. Magpasalamat po tayo. Gracias, gracias, gracias. Gracias, gracias, gracias. Ayan guys, maraming salamat po sa inyong lahat.